God has been good. Oh! Hello, hello po sa inyo dyan mga kapraktikal. Good evening po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong lingkod, Mister Practical. For today video mga kapraktikal, tayo po ay awit sa Panginoon mga kapraktikal. Pero bago ako umawit sa Panginoon mga kapraktikal, nais ko po muna sana inyo, sa inyo na magbigay ng isang mensahe galing sa ating Panginoon. So ito po, ating pong buksan ang ating, kung meron po kayong Bible dyan or Bible app sa inyong cellphone, pwede nyo pong buksan. At ito po ang aking Bible, uh, King James Version mga kapraktikal. So, proceed na po tayo. Punta po tayo sa John three sixteen mga kapraktikal. Aking pong babasahin. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life, mga kapraktikal. So ano nga po pala ang ibig sabihin ng sinabi ko mga kapraktikal? Sa, at gayon na lamang po ang pag-ibig ng, san, ng Diyos sa sanlibutan, kaya niya ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Which is, sino po ba ang bugtong na anak ng Diyos? Ang Panginoong Hesukristo. Sa Bible po kasi, ang, <clears throat> ang Panginoong Hesukristo po, ang Diyos na nagkatawan tao. Siya rin po yun. Siya rin po yung uh, nabalubay sa krus ng Kalbaryo, uh, namatay, inilibing at muling nabuhay after ng ikatlong araw mga kapraktikal. Para, para saan? Ginawa niya po yun mga kapraktikal para sa katubusan ng ating mga kasalanan. So lahat po tayo talaga mga kapraktikal is pantay-pantay sa harapan ng Diyos dahil po sa ating mga kasalanan mga kapraktikal. So ginawa na po ng Panginoon, tinubos niya po yung kasalanan natin para ma-justify ang ating mga kasalanan at hindi na po tayo, ano po ba? Hindi na po ba tayo maimpyerno? Should not perish mga kapraktikal. Ayun po ang ibig sabihin ng should not perish. Yung hindi na tayo mapapaimpyerno once na tayo ay manampalataya sa Panginoong Hesukristo. Hindi po batayan sa relihiyon, ritual, uh, mabubuting gawa, which is mabubuti po talaga, okay naman po yan eh. Pero hindi po yan klaro sa Bible na yan po ang paraan ng kaligtasan. Kasi nga po, hindi po tayo perfect. At yung at ang pagiging popularidad, ano pa, ang pagiging mayaman, hindi po lahat yan, hindi tayo pantay-pantay dyan. Pero sa kasalanan po talaga, tayo po ay pantay-pantay. Kaya salamat sa biyaya at awa ng Panginoon, nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan kung tayo po ay sasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Yun po yung sinasabi ko, yung bandang huli, yung buhay na walang hanggan, but have everlasting life. Yun po mga kapraktikal. Kaya sana po may natutunan po kayo sa aking video ngayong gabi. At yun lamang po ang paraan Pinapraktikal na po ng Panginoon ang kaligtasan. Pinasimple, pina, pinadali, at pinapraktikal ang kanyang kaligtasan sa, pana, sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kung tayo magre-repent at lalapit sa Panginoon na tayo makasalanan at tatanggapin siya ng buo at tunay sa ating puso at isipan, mga kapraktikal. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. At eto na po, tayo po ay aawit na sa ating Panginoong Hesukristo. Move among us, all of He does, all of His mercy, and all of His love. When the pen of the writer could write every day, even this world could never contain how I've been blessed. Warm in the winter, the flower in spring, the laughter of summer, and the changing of leaves. Food on my table, a good place to sleep, clothes on my back, and shoes on my feet. I have been blessed. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Arms that will raise, a voice that can talk, hands that can touch, and legs that can walk.
Ears that can listen, eyes that can see. Oh, I got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. A mother and father who nurtured and raised, sister and brother, memories made. Our pastor to lead us, the altar to pray. Stripes that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. I have been blessed, God so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. And God has been good, so good. I have been blessed. He's my shoulder to lean on when I am down. The rocks where He leads me when I'm overwhelmed. The place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's a reason I sing. I have been blessed. I have been blessed, God so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I can count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good, so good.
I have been blessed.